Ito ang lugar na dapat pinupuntahan pag gusto ng katahimikan kasama ang OBR natin. 2 hours away lang sa Manila at kayang-kaya ng mga sasakyan. At bagong motor na pangpormahan, lalo na sa mga hilig ng classy look kagaya nitong Honda Giorno Plus ni Honda na ilalabas na sa publiko ngayong Pebrero. Espesyal man ang araw o hindi, dapat may ilalaan kayong oras sa bawat isa. Umaga kami umalis para may maabutan kami. Dito sa may EDSA pa lang, umaambo na pero no choice tayo sa ganito, kundi magkakapote ka talaga. Dahil sa matipid ang Honda Click natin, 217 pesos lang, balikan na. Sakto sa unahan may pandesal kaya bumili muna. Dahil sa wala na ring ambon, nagtanggal na rin tayo ng kapote. Sabay kain sa mainit na pandesal kasama ang OBR. Hanggang sa marating namin ang arko ng Kabadeng. Ito ang palatandaan papuntang San Mateo kung galing kayo ng Antipolo. At ipin nyo lang sa mapa, Amianan Mountain Hug ang eco campsite. Alas 6 na ng umaga nang marating namin ang kanto ng Amianan at medyo madilim pa. Bubungad sa'yo ang ganitong view sa lugar kung saan pag ganitong taglamig may hamog kang madadatnan. Dapat maaga talaga kayo para makita nyo ang mga ganitong tanawin. Kung kailangan nyo ng panandaliang katahimikan at hindi na lumayo pa, dito lang to sa may San Mateo. Huwag puro trabaho, ipasyal at bigyan mo din ng pahinga ang sarili mo. Madali lang gawin ang mga bagay na to, paglaanan mo lang ng oras para maintindihan mo. Simpleng pahinga para sa espesyal na araw. Pero sinurpresa tayo sa mga staff ng Amianan. Minsan lang tayo may ganito kaya masaya tayo sa araw na to. Ganun kababait ang mga staff nila dito at sobrang salamat sa inyo. At mas masarap ang kainan pagtanaw ang mga kabukiran. Free to use ang mga ganitong activities at marami pang pwedeng paglibangan dito sa Amianan. May tent at room din sila pag balak nyo mag-overnight. Pag may OBR ka, sulitin mo na habang kasama siya. Ito pala ang bagong Upper Wawa Dam sa ibaba na dati tuyo, ngayon may tubig na. Malapit lang to ka Juantrip, kahit anong oras pwede kayong pumunta. Hanggang sa magpaalam na tayo at babalik ulit tayo sa Amianan kasama naman ang mga kaibigan. At isa tayo sa mga nakasaksi sa bagong motor na ilalabas ni Honda, 125cc at 4 valves na. Dito sa may BGC ginanap kasama ang mga ibang content creator. First time natin makadalo sa mga ganitong event at shout out sa tropa nating si Jols. Napakaganda ng setup na may red carpet na ingrande ang datingan. At shout out sa mga ibang vloggers natin nakasama. Andito din sila Rody, Miko at Ned Adriano. Siyempre, hindi mawawala ang pagiging addict natin sa kape. Pagpasok sa loob, hinanap muna ang pwesto natin. Sobrang solid ng setup at bago i-reveal ang bagong motor, tamang sandok lang tayo sa mga pagkain at saktong gutom na din tayo. Shout out din pala kay Motopi. At pagkatapos kumain, magsisimula na ang programa hanggang sa lumabas na si Miss Gretchen Ho, ang host natin ngayong gabi. Bago ang revelation, pinaliwanag muna ang specs at feature ng bagong motor. Lumabas yung mga model, may kanya-kanyang kulay bawat motor. Una ni-reveal ni Honda Giorno Plus na kakulay ni Nano at Dagol. At pangalawa naman, Jubilee White na kulay. At pangatlo, ang black metallic na paborito nating kulay. At yung panghuli, Virgin Beige na bago sa paningin yung kulay na ganito. Mas nagkagulo nang lumabas si Alden Richards, ang bagong ambasador ni Honda sa bagong motor. Dito rin natin nasaksihan na binigyan ng bagong Honda Giorno Plus mismo. Apat na kulay ang available at ang presyo 101,900 pesos. Meron ka ng 125cc na naka 4 valves na, bilog ang head with full LED lights, tubeless tires, full digital panel na halos kamukha din siya ng Honda Click, 5.4 liters capacity at keyless na din siya. May charger point, malaki ang gulay board, combi brake system na. Kayo ka Juantrip, anong masasabi nyo sa bagong Honda Giorno Plus? Pagkatapos ng event, binigyan na rin natin yung stub dahil may regalo pa uwi sa atin si Honda. Siyempre, maraming salamat sa Honda sa mga ganitong opportunities kasama ang mga tropa. Salamat sa panonood ka Juantrip. Hanggang sa susunod na video. Nakakamiss na ulit mag long ride at saan kaya pwede. Ano ka Juantrip?
Sama ka sa biyahe ko?